Yes, good day po. Tayo po ay mag-afternoon na coffee break. Meron po tayo ditong nakita sa isang grocery store. Kilalang grocery po ito at mga mall, no? Kilala sila. Ngayon, meron po sila ritong combo. Brewed coffee at turon. Yan, talagang magandang kombinasyon po ito. May mga flavor yung kanilang turon, no? Imaginein mo, may brewed coffee ka na, may turon ka pa. For 50 pesos. So, solve solve po tayo. Imaginein nyo, kung ikaw ay praktikal at walang pera, pwedeng pwede na, oh. Mainit pa ang turon. Yan, dito po to sa sikat na grocery store. Yan, kahit saan po yan. Marami po yung silang mga branches, no? Kilalang kilala yan sila sa turon. Yan po. Solve solve na po tayo. Kaysa sa pupunta tayo sa mamahaling coffee shop.